Tila kailangan maghigpit sa sinturon ng mga pasahero sa MRT sa susunod na taon. Ito ay dahil posible nang maipatupad sa 2024 ang matagal ng hiling na taas pasahe ng MRT. Ang sentro ng balita mula kay Karen Villanda.
Ngayon pa lang mag-ipon na ng mga barya dahil posible sa pagpasok ng 2024 may taas pasahe sa mga pasahero ng MRT-3. Ito'y matapos imungkahing itaas sa 16 pesos ang kasalukuyang 13 pesos na minimum na pasahe, habang 6 na piso ang idadagdag sa pamasahe sa end-to-end trip ng MRT-3 o magiging 34 pesos na ang kasalukuyang 28 pesos sa pasahe magmula North Avenue hanggang Taft Avenue Station. Kung aprubahan, ito na ang kauna-unahang magtataas ang pamasahe ang tren makalipas ang 8 taon. Hindi na rin kasi sumasapat ang kinikita ng tren sa ipinagtatapat sa operation cost nito.
Despite the increase in ridership at revenue, meron pa rin tayong around 6.2 billion na kakulangan or deficit. So ano po ba ang ibig sabihin nun, no? Ang dapat na pasahe ng bawat pasahero ng MRT-3 dulo sa dulo ay, meaning North Avenue to Taft Avenue, ay dapat nasa 69 pesos, no? At ang binabayaran lamang ng bawat pasahero ay 28 pesos. So ito ay may kakulangan na 41 pesos kada pasahero.
Paliwanag ng pamunuan, gagamitin ito sa maintenance at karagdagang gasto sa operasyon ng tren. Ito ay para makapaglagay na rin ng 4-train car sa linya ng MRT-3 para mapataas ang ridership nito. Bukod pa dito, mapapababa rin ang subsidiyang hinihingi ng MRT-3 sa gobyerno.
Kung kami ay makakapagtaas ng pasahe, ang subsidy na aming hihingin ay magiging mas mababa. So ito ngayon ay magagamit sa iba pang mga proyekto na pwedeng mapakinabangan din ng ating mga kapwa Pilipino.
Magkakaiba naman ang opinyon dito ng mga pasahero.
Siguro kung sa dagdag lang na 3 pesos, feeling ko parang mababa lang naman siya. Kung para naman sa ikabubuti or parang improvement ng current na status ng stations. Sa land kasi ma-traffic, ito medyo swift yung biyahe. Siyempre kasi mas mabilis ka makakapunta sa paparoroonan mo, mas magiging productive ka for the entire day.
Dapat di na nila taasan to kasi naghihirap na nga yung mga tao tapos ganon. So sobrang, yung 13 pesos nga, mas mataas pa yun eh. Dapat babaan pa nila yun eh. Kasi sa araw-araw na pamasahe, sobrang hirap po.
Usually ma'am, wala rin naman din magagawa kung gano'n din naman eh. Parang advance na yun eh sa policy ng gobyerno. So kaya ano na lang, suportahan na lang.
Paglilinaw naman sa publiko, hindi pa ito aprobado ng Rail Regulatory Unit. Pero nakatakda na magpasa ng pangalawang petisyon ang pamunuan ng tren ngayong linggo matapos hindi maaprubahan ang kanilang unang petisyon noong Enero dahil sa technicalities. Kumpiyansa naman ng MRT-3 na aaprubahan ito lalo't may mga komento na ang NEDA at LTFRB sa kanilang petisyon.
So give or take 3 months. So ang aming expectation is baka mga end of first quarter or beginning of second quarter of next year. So baka end of March, beginning of April.
Karen Villanda para sa Bayan.